Padawi. Ito. Salay-salay. Ito ang huli natin kanina guys. Ito. Kinilaw. May Diyos. Ito nag ano pa, nagsugba pa oh, nag-ihaw pa. Hello guys, magandang tanghali guys. Magandang tanghali. Kanina hindi kami nakapag-video guys kasi matumal masyadong pahuli sa isda. Ngayon lang ako nag-video. Eh walang <clears throat> padawi. Ito. Salay-salay. Tumal masyado ngayon guys. Dahil siguro sa ano ngayon, ang hangin ngayon kahit saan ang lalabas. Kanina galing doon sa Dumagsaan. Ngayon nandito na sa Kanawayan. Salay-salay pa rin. Basta ano ang hangin, bali-bali. Hindi permanente. Matumal ang pagpahuli sa isda.
Yun ang uh, <clears throat> tandaan ko nga basta bali-bali ang <clears throat> hangin. Nihit ang pakuha sa isda. Matumal masyado. Mabuti lang kung umuulan. Mayroong nadawi. Bali ang hangin. <clears throat> Tumal masyado guys. <clears throat> Wala. Walang dawi. <clears throat> Tumal masyado guys. Walang dawi. Dito tayo sa payaw natin ngayon. Ito. Payaw natin. Eh kanina doon kami sa malayo sa pwestuhanan na iba nating pwestuhanan, wala, wala pa rin. Kaya dito lang tayo sa payaw natin kasi mayroon pang minsan na dawi. Salay-salay.
Kaya lang, matumal pa rin. <clears throat> At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit pag pagdating na namin sa bahay. Mamaya na lang ako mag update ulit. At maraming salamat sa panood. Pagsubaybay. Maraming salamat guys. Bye bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Ito lang lahat. Hindi ko na lang ipinday. Hindi ko nilagay sa pinggan. Ito lang sa may planggana. Ito lang lahat guys ang isda natin. Halo-halo. Kunti lang. Ito. Ah, matumal masyado guys. Ah, maraming salamat sa inyong pag-subaybay guys. At bukas naman ulit. Maraming salamat. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito guys, mag ano tayo guys, mang mangaon ta guys. Ngain tayo. Ito may sinugba nga isda at saka kinilaw. At mayroong saging nga pinaga. Sausawan. Ito ang huli natin kanina guys. Ito. Kinilaw. May juice. Ito nag ano pa, nagsugba pa oh, nag-ihaw pa. At naligo, naligo sila sa dagat. Sila lang, ayaw ko maligo guys.